Kumusta mahal na mga mangangalakal? Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong tingnan ang bawat parameter ng organisasyon ng detalyado. Ngayon ay titingnan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Globant A E, ticker, E L O A. Ang pagsusuring ito ay batay sa data mula noong Agosto dalawampu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets, kumpanya Globant A E nabibilang sa subkategory. Soft Development, labintatlo organisasyon ang nakikilahok sa pagsusuri. Makikita natin ang mga huling desisyon sa dulo ng video. Ang kabuang marka para sa kumpanyang pinag-uusapan ay pito punto lima sa isa zero puntos. Average na marka para sa subkategory, zero puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw, sa loob ng stock market sa kabuuan, makikita natin na ang average na resulta para sa merkado sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa pito punto lima na rating ng kumpanya Globant A E. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Globant A at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over labindalawa months ang shares ng kumpanya Globant A ay nagpakita ng pagbabago ng minus animnapu't anim punto siyam porsyento. Kumpara sa dynamics ng presyo para sa subkategory ng dalawang daan at tatlumpu punto pito porsyento. Market capitalization ng kumpanya Globant A ay nagkakahalaga ng U S dollars dalawa punto siyam walo bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay dalawang daan at tatlumpu't tatlo bilyong dolyar. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars dalawa punto isa dalawa bilyon. Na may subkategory na capitalization na U S dollars labintatlo bilyon. Paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Globant A E sa subkategory sa kaso ng stock market valuation ay isa punto dalawa pito siyam percent. Ang book capitalization ay labinlima punto walo isa tatlo percent. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, mabuti, isa point. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga utang na U S dollar zero punto lima dalawa siyam bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay kumakatawan sa dalawampu't lima porsyento ng equity ng kumpanya. Resulta para sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, mabuti, isa puntos. Ang stock price ng kumpanya sa ratio ng kita ay dalawampu't pito.
Ang average sa subkategory ay animnapu't walo punto anim. Pagsusuri ng halaga ng stock exchange sa ratio ng tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang mga kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isa isa zero milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars dalawang daan at walumpu't tatlo milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng halaga ng kumpanya sa kita ay isa punto dalawa. Ang average para sa subkategory ay siyam punto apat. Pagtatasa ng presyo sa merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawang libo apat na daan at walumpu milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay paunang U S dollars apat na libo milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang margin ng benta ay apat punto apat porsyento, na may average para sa subkategory na labintatlo punto pito porsyento. Pagtatasa ng marginality sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay dalawampu punto siyam walo siyam porsyento, na isang libo limang daan at apatnapu't isa porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng siyamnapu't lima thousand dollars. At sa subkategory na isang libo limang daan at animnapu't isa thousand dollars. Pagtatasa ng halaga ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang tubo sa bawat empleyado ay tatlo punto lima libong dolyar, na may average para sa subkategory na dalawampu't dalawa punto walo thousand dollars. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang bahagi ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars pitumpu't siyam libo. Subkategory, isang daan at animnapu't anim thousand dollars. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tumutugma sa walo punto walo porsyento na may average para sa subkategory na apat punto dalawa porsyento. Teknikal na tagapagpahiwatig R E labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't isa porsyento para sa kumpanya Globant S A. Sa subkategory, ang R S I level labing-apat na ay limampu percent.
Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars animnapu't pito punto lima pito. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at lima. Tignan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng tinatanggap ng publiko na mga desisyon ng sistema ng impormasyon at sanggunian sa panahong ito. GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng kumpanya Globant A A. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Open order na tumaas sa U S dollars animnapu't pito punto lima anim. Bukas ang deal dahil medyo maganda ang valuation at price trend ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa walumpu't walo punto isa dalawa. Ang stop loss ay nakatakda sa level apatnapu't pito. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng pangangalakal noong Setyembre dalawampu, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, A I ay magiging isang balancing order para ibenta. Ang video sa deal sa pagbabalance ay magiging o naipublish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang isa pang order ay naayos sa huling presyo. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.